Panibagong pangha-harass mula sa China ang naranasan ng mga barko ng BFAR habang nagpapatrolya sa Pag-asa Island. Umaligid sa kanila ang isang helicopter at bumuntot din ng mga barko ng Chinese Navy. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Nagsagawa ng maritime patrol ang mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sa Pag-asa Island kanina. Kasama ang News 5 sa aktibidad na ito. Sa gitna ng pagpapatrolya, isang helicopter ng Chinese Navy ang umaligid.
Ilang beses na tayong inikutan ng helicopter ng Chinese Navy. Ayan, habang nagsasagawa tayo ng maritime patrol sa mga Pag-asa Cay o sandbar malapit sa Pag-asa Island.
Ayon sa BFAR, higit 100 metro ang pinakamababang lipad ng Chinese helicopter mula sa sinasakyan naming barko. Noong linggo naman, habang papunta kami sa Pag-asa Island galing Orion, Bataan, binuntutan din kami ng barko ng Chinese Navy. 30 nautical miles pa lang ang layo namin mula Cabra Island na ispatan ng dalawang barkong pandigma ng China. Hanggang sa nitong Lunes ng umaga, isang barko na lang ang nakabantay sa amin. Nakabuntot yan hanggang makarating kami sa Recto Bank. Sa pag-inspeksyon ng BFAR sa mga sandbar, napansin nila ang paglawak nito. Hindi isinasantabi ng mga eksperto na may human intervention, senyales na posibleng tayuan ito ng artificial island ng China. Pero wala pang matibay na ebidensya dyan ang gobyerno ng Pilipinas. Samantala, naabutan ng BFAR sa Pag-asa Island ang BRP Bagacay at BRP Cape Engaño na nasira matapos banggain ang mga barko ng China Coast Guard sa Escoda Shoal noong Lunes. Ang BRP Cape Engaño may butas sa starboard beam o kanang likod na bahagi ng barko. Mas malaki naman ang butas ng BRP Bagacay. Malaki rin ang UP at gasgas sa bow o nguso nito. Nagkasira-sira rin ang railings ng barko. Sa ngayon, ito na yung malaking butas na iniwan doon sa banggaan ng China Coast Guard vessel dito sa BRP Bagacay ng Philippine Coast Guard. Kung makikita ninyo, ayan, tinakpan muna ng trapal ay para siguro nga hindi mapasok ng tubig. Sa laki nga ng butas, kasya ang dalawang tao rito. Sa kabila niyan, tinuloy pa rin ang misyon na hatiran ng pagkain ng mga sundalo na nakadeploy sa mga islang okupado ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
The mere fact that they were able to deliver the supplies to our Coast Guard personnel in different maritime features just showed, no, how brave and patriotic this Coast Guard personnel.
Ayon sa PCG, posibleng nababahala ang China na baka hindi na alisin ng Pilipinas ang BRP Teresa Magbanua sa Escoda Shoal, gaya ng ginawa natin sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ito raw marahil ang rason kaya agresibo ang mga Chino sa Escoda Shoal at binangga ang ating mga barko. Paulit-ulit namang giit ng PCG, idineploy lang ang barko para pangalagaan ang ating karapatan sa Escoda Shoal. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.